Ayan, so maglinis tayo ng garden ni ate. Ayan. Ako yung maglilinis ng garden niya. Ayan, sobrang madamo kasi ang dami, ang daming mga damo. Ganito, humaba na. Kaya tanggalin ko na. Para makita yung mga, mga halaman niya, yung mga succulents niya, saka mga cactus. Ay, ang daming mga, ang daming mga ano, damo. Ayan, ba, ah, nakikita nyo naman guys, ang lalaki na yung mga damo. Sobrang green na green na oh. Yan. Hirap kasi kapag ano, winter. Malamig. Malamig mag-garden pag winter. Yan. Tatanggalin na natin itong mga damo-damo dito. Yan. Dami. Ito yan siya, oh. Tignan nyo naman. Oh, maraming mga damo-damo. Maraming mga damo na yan dyan siya tumubo sa mga halamanan niya. Ayan, sobrang dami. Ayan, oh. Tingnan, pagtatanggalin ko tong mga damo para makita yung ganda ng kanyang mga tanim na succulents. Ayan. So, kanina ko pa yan siya nililinis. Ayan, so, eto na yung kanyang mga bawang. May mga bawang siya dyan. Ayan, tingnan nyo. Tapos, ito na po yung mga nalinis ko doon. Dito sa part na to, maraming mga damo. Tapos dito, punong-puno talaga siya ng damo dito. Ayan. Tapos, ito na yung mga dried na uh, kalunay sa Ilocano, spinach sa sa English. Ayan. Tapos ito yung mga dried na tinanggal ko dito sa may taas. Dito yan siya. Kasi mga ano yan siya, kalabasa at saka uh, patola. Yan. Tapos yung mga leaves dyan na lang siya. Tapos ito. Pero yung mga binubunot kong mga damo, tinatanggal ko. Ayan, as you can see, tinatanggal ko. Tapos itatapon ko yun doon sa may bin. Yan, so marami pa po ako dyan bubunutin. Ayan. Tapos marami pa akong ititrim doon na yung climbing rose niya. Ayan. Tapos doon, tapos na po doon sa kabila. Pwede na siyang magtanim doon. Ayan, dahil po injured po yung kanyang elbow. Ayan, tinutulungan ko siyang maglinis sa kanyang garden. Ayan.